Beautiful day po sa ating lahat! So kayo po ba ay mahilig sa mga herbal tea? Dahil bukod sa natural drink ito is that ayaw nyo sa mga synthetic o di kaya ay mga chemically added na mga beverages or drinks? Well, ngayon po is maghahanda tayo ng isang herbal tea mula sa prutas na common dito sa atin sa Pilipinas, which is ang guyabano leaves. So tara, kumuha muna tayo ng mga dahon sa ating guyabano tree. So nandito na po tayo sa ating bakuran at kukuha na po tayo ng mga dahon. So yung mga dahon na kukunin po natin is yung ganito po, yung medyo bata pa. So kuha tayo ng mga twenty leaves. So pwede pong fresh yung gamitin natin, yung kakapitas lang po natin. Pwede din po na i-air dry muna natin siya ng isang araw or dalawang araw. Air dry po, ibig sabihin is hindi na po natin kailangang ibilad sa araw. So sa ganito lang po, ilagay lang po natin siya sa strainer or sa lagayan na ganito, may mga holes po para mag-dry po siya. Kasi may kaibahan din po kapag air dried yung ating, uh, tea water pagkatapos. So kapag in-air dry po natin is yung tea po natin is darker than the fresh one. So pwede naman pong fresh. So mamaya isi-share ko sa inyo yung twenty na very powerful benefits ng guyabano leaves. So ayan po, uh, kapipitas lang natin ng mga dahon ng guyabano mula sa ating bakuran. So bakit nga ba guyabano? Kasi yung guyabano po, uh, batay po sa pagre-research ko online is that yung guyabano leaves po is may anti-cancer na properties. So mainam ito para sa mga cancer patients natin na nagwe-went through or nag-undergo ng chemotherapy. Para naman po sa mga lola at lolo natin is mainam po ito para sa kanilang mga rayuma. So pwede rin po itong inumin ng mga bata kapag meron po silang lagnat. Uh, kung meron naman po kayong uh, back pain is pwede din po kayong uminom nito kasi maiis niya po yung sakit niyo sa likod. So yung ibang benefits po niya is uh, isasalaysay ko sa inyo mamaya. So ngayon is tuturuan ko muna kayo kung paano maghanda ng guyabano tea. So una po is <laughs> huhugasan muna natin ito ng mabuti. So iisa-isahin po natin itong hugasan para po walang mga alikabok o di kaya ay mga insekto. So ngayon is hugasan na natin yung ating mga dahon. So dapat isa-isahin po natin.
So, ayan, malinis na po yung ating mga guyabano leaves. So, ilalagay na po natin siya dito sa ating takuri or sa ating water kettle at lalagyan natin mamaya ng tubig. So, yung ibang benefits po pala ng guyabano leaves is that nakakapag-boost ito ng immune system, nakakapag-prevent ng mga komplikasyon sa pagbubuntis, nagpa-prevent din ito ng mga migraine at urinary tract infection or U T I. So, common yan sa atin, lalo na sa mga kababaihan. So, kung mataas din yung cholesterol level ninyo is pwede po ninyong inumin itong ating guyabano tea. So, nagpe-prevent din ito ng constipation, anemia, leg cramps, nakakapag-boost ng energy, nakakapagpakalma ng ating mga nerves, nakakapagpasaya sa ating mood, nakakapagpalakas ng ating mga buto, at yung isa ding nakagandahan nito is napapababa niya yung ating mataas na hypertension or yung mataas na level ng ating dugo. So, pwede din ito sa diabetes at maganda din itong pangkontra laban sa mga bacterial growth sa ating mga katawan. So, anti-disease din po yung ating guyabano leaves. So, nagpe-prevent ito ng bacterial growth sa loob ng ating katawan at kung may mga sugat tayo sa ating mga balat. At lastly po is kung kayo po ay isang lactating mommy is that maganda po ito na inumin ninyo kasi nakakapag-increase po ito ng gatas. So, yan. Tapos na po natin ilagay sa ating kettle. Kaya lalagyan na naman natin siya ngayon ng tubig. So, ilalagay ko po dito sa twenty leaves natin is nasa mga five hundred milliliters ng tubig. So, kung gusto nyo po na mas darker yung tea water nyo po is yung five hundred milliliters na water lang yung ilagay ninyo. Pero kung gusto nyo naman po na, uh, mas marami kayong mainom is that pwede po one liter ng tubig. So, takpan na natin at i-boil na natin. five hundred milliliters lang po ng tubig ang inilagay ko sa twenty leaves or dahon ng guyabano kasi mas gusto ko po na darker yung water. Pero po, pwede naman po na one liter of water. So, nasa sa inyo po yun.
So, ngayon is isasalang na natin siya sa apoy at uh, kapag po nag-start na po siyang mag-boil or nag-simmer na po siya, is that count lang po kayo ng ten minutes para po uh, mag-boil talaga lahat ng parts sa loob ng ating kettle o di kaya po yung mga leaves niya or dahon niya is talagang uh, ma-extract po yung ating uh, mga vitamins na makukuha dito sa ating guyabano leaves. So, isang tip po pala na i-share ko sa inyo is that pwede nyo po itong uh, tupiin ng ganyan or i-hatiin nyo po yung dahon. Ayan. Para po mas lumabas po yung katas niya sa dahon. So, kung nagmamadali naman po kayo, pwedeng whole na dahon po. Ayan o. So, ayan po. Tapos na pong mag-boil. Ayan. So, medyo po nag-darken na yung ating. So, pwede pong mas tagalan nyo pa po. Pero po, para sa akin is okay na po to. After ten minutes. So, ayan. Ilagay na po natin sa mug. Yan. Kulay light green po yung water ng ating tsaa. Kasi po, fresh na leaves po yung gamit natin. Kapag naman po na air dry po yung mga dahon ng one or two days, is brown po yung kulay ng ating tea water. Pwede nyo pong inumin na mainit, pwede din pong yung malamig na. Nasa sa inyo po.
Hmm. Yung lasa po niya is yung kung ano po yung naaamoy nyo sa fresh na guyabano leaves. So, non-caffeinated drink po yung ating guyabano tea, kaya safe pong inumin sa umaga, sa hapon, o di kaya ay sa gabi before po kayo matulog. So, isa rin pong benefit po pala ng ating guyabano leaves is that nakakapag-improve po ito ng sleep natin. Kung may insomnia po kayo, is nakakatulong po yung ating guyabano tea para makatulog po kayo ng maayos. So, hindi din po siya mapakla at hindi din po siya bitter yung taste niya. So, pwedeng-pwede din po ito sa mga bata. So, that's it for today po. Sana ay nakatulong na naman po ako sa inyong buhay araw-araw. So, have a nice day everyone! Bye!